Eh kung si Sir Noah na lang yung pag-usapan natin.
Yan. Yan. Mas mabuti yan. Good vibes lang tayo. Magkikita nga kami mamaya eh.
Ah, mag-breakfast ka muna, ate. Teka lang, meron pa rito.
Salamat. Masaya na ako sa kape.
Ah, ate, kahit sino naman, masaya na sa kape, lalo na kung may jowa, di ba? Kasi kaapipisil, kaapipindot. <laughs> Di ba, ate?
Ano ka ba? Tumigil ka nga. Ah, Nga pala yung... Pwedeng pakikuha nung ano, nung gamot ko. Kasi para sa sakit ng ulo.
Ah, okay. Inom pa mo, ate. Oh, kukunin ko na po.
Mm.
Manuel, yung... Uh, ay, ito na yung towel mo. Gusto mo ba tulungan na kita maligo?
Hindi na, sige na. Salamat na lang. Kaya ko naman to.
Baka naman nahihiya ka pa sa akin. Bukod sa nurse ako, mag-asawa naman tayo. Kaya okay lang na paliguan kita. Hmm?
Hindi na, sige na. Kaya ko na. Paiwan na lang ng tuwalya.
Sigurado ka ba?
Oo, kaya ko na to.
Ah, sige, pero sigaw ka na lang ha kapag may kailangan ka. Ah, ito. Mag-ingat ka sana sa pagkilos-kilos mo ha.
Oh, sige. Pa pakisara na lang ng pinto.
Sige.
Tay.
Hello, Jeffrey, anak. Ano, kamusta ka na?
Siyempre tayo masaya para kay Colleen. Sigurado ako kayo din.
Oo naman.
Kaso tay, daming tanong ni Bunso tungkol sa inyo eh. Siyempre di ko naman masabi yung totoo.
Ay, hayaan mo na yun. Basta ang importante, malaya na si Colleen. At pwede na siya magsimula ng bagong buhay. Kayo nang bahala umalalay sa kanya, ha?
Matik yan tayo, huwag kang mag-alala.
Anak, nasaan pala yung nanay mo? Ano, pwede ko ba siya makausap?